Samantala, walang patid din ang paghatid ng tulong ng Department of Health sa mga lugar na apektado ng Bagyong Uwan. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, kabilang sa kanilang gagawin ay ang pagdideploy ng National Health Workforce Support System kasama na ang Doctors to the Barrio sa mga evacuation center. Ang ulat mula kay Reyan Arinto ng PIA Eastern Visayas.
Tiniyak ni DOH Secretary Ted Herbosa ang 24/7 na operasyon ng ahensya matapos hagupitin ng superbagyong Uwan ang Eastern Visayas kahapon. Ito ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tutukan ang agarang paghahatid ng emergency at medical response sa mga naapektuhan ng kalamidad. Personal na naranasan ni Secretary Herbosa ang tindi ng bagyo matapos siyang maabutan ng sama ng panahon habang nagsasagawa ng inspeksyon sa mga lugar na tinamaan naman ni Bagyong Tino. Siniguro ni Secretary Herbosa ang agarang pagtatayo ng water, sanitation and hygiene facilities sa mga apektadong komunidad. Inihayag ng kalihim na handa ang Philippine Emergency Medical Assistance Team ng Eastern Visayas Medical Center sakaling kailanganin ng tulong ng mga rehiyong tinamaan ni Super Bagyong Uwan. Kasama rito ang deployment ng National Health Workforce Support System, kabilang ang mga Doctors to the Barrios at ang nurses sa mga evacuation centers.
So yung regional office will help in the mga gamot at saka mga wash, mga aquatabs. Pero ang kailangan nila housing talaga. Housing at saka siguro relief goods yung DSWD. So i-connect ko naman. Anyway, this is utos ng President. So I was also looking at their other needs, not only health needs. Housing talaga, pagkain and water.
Samantala, agad nagsagawa ng clearing operations ang DPWH, katuwang ang mga tauhan ng PNP, BFP, PCG at mga LGUs sa mga kalsada at tulay na nabara ng bumagsak na mga puno at mga poste ng kuryente. Tiniyak naman ng NGCP na maibabalik agad ang supply ng kuryente, lalo na sa malaking bahagi ng Northern at Eastern Samar. Bagaman may mga nakapreposition ng food at non-food items, siniguro naman ng DSWD na nakahanda itong tumugon sa anumang pangangailangan ng mga LGUs.
Mula sa DSWD Field Office 8, patuloy po kaming nakikipag-ugnayan sa lahat ng lokal na pamahalaan dito sa Eastern Visayas sa posibleng naging epekto sa ating mga pamilya at individual dulot ng Bagyong Uwan. Samantala, nakahanda naman ang DSWD na tumugon at rumisponde sa posibleng pangangailangan ng ating mga komunidad at lokal na pamahalaan.
Mula sa Tacloban City para sa Integrated State Media, Rayan Arinto ng Philippine Information Agency.